La!
I-play mo.
Ah, marami dyan?
Oo.
Oh, ito guys, yung taong bundok. <laughs>
Siguraduhin mo na kukuha ko. Mahirap palang kunin.
Malanggam.
Walanggam, wala.
Doon, ang daming langgam.
Yung kabila. Natuyo na lang yung iba, oh, hindi na nakuha. Yung buto kaya niyan, pwede pa? Naalog.
Yan nga ang kukunin daw.
Hindi ito.
Hindi na.
Wala na.
Dito ang lalaki.
Mahirap naman kunin na.
Hmm. Ano ka mo? Akong kukuha.
Eh, sige, video kita.
Ayun, hindi makuha.
Ha?
Ito mo, Alden. Akit ka dyan, Alden. Yun. Oh.
Dito walang langgam, doon sa kabila ang dami.
Baka may langgam.
Yan mo na, yan na.
Yan pa.
Walang supot.
Kunin mo na lang yung ano, yun oh. Yung ano, yung nakuha ko.
Marami dun oh, sa taas.
Oh.
Saan? Ayun?
Hindi.
Bunga na. Anong bunga niya?
Akyat, ah, akyat ako dati.
Oo, ma makuha ka dyan.
Ayun na, dati bunga.
Hmm.
Mga iba nabulok na.
Nandiyan na yung unggoy sa bundok.
Unggoy, unggoy na taga-bundok. Oh.
Lala.
Oh. Daming bunga. Rico.
Ha? Ay, sure na kayong tao? Ano ba yan?
Asan pa?
Doon sa dulo. <laughs>
Baka mahulog ako. Hindi to, hindi to madaling ano? Mabale?
Hindi ka naman bababa, ay tataas. Pababa ka naman.
Loko ka. <laughs>
<laughs>
Ay, gusto na ito. Pasabog sa buka.
Matumba yan. Hmm.
Ah, nagpapasunog ako. Ah! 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 Ah!
Wala na. Hindi ko maabot. Wait lang, yung isa malaki yun eh.
Ang laki itong gabi oh, na, nabungkal. Stone, matin nagkatpet ta.
Hindi ko makuha.
Mabakan. Ang laki nitong gabi na bungkal.
Ha?
Itong gabi.
Wala yan, hindi yan nakakain.
Yeah.
Makati yan.
Ito na. Lumigas ka na at videoan ka na dyan. Kita. Ay ni nanay.
Doon.
Kaya mo?
Te.
Hindi mo kaya?
Ang daming bunga.
No, nangala ko na nga lang eh. Nalanta, natagnon.
Na-overripe na yung iba.
Oo.
Ay, dami oh. Kunin mo daddy lahat. Ayun lang, mahirap magbaba.
Ito tayo, okay na to? Pwede na to?
Oo.
<laughs> Pusan dami ng mga natuyo eh.
Hmm. Hindi na ano.
Aray, Lola.
Dapat yun inabot mo. Ali oh, tatlo. Ay, may nakuha na siya isa.
Meron isa.
Sayang oh. Bulok na lang.
Yan, tata, eh, daddy oh, yan tatlo.
Walang tigil sa bunga to na tayo, di ba?
Wala.
Ay, kadami pati sa taas.
Tignan mo, karami na naman bulaklak.
Chocolate.
Kar nung nagpunta kami ng unang saging,
Oh.
Oh, gusto mong gusto mong iuwi yan ang Pangasinan.
nagmangang tuyo na yan.
Bulaga!
Si
Ito, ilagay mo na doon, Ali. At ito ang pitasin mo.
Doon sa sako.
Ikaw,
Ito ang pitasin mo, oh.
ikaw, Kaka.
Ikaw. <laughs> Ikaw oh, hawakan mo.
Aray ko.
Ayan.
Kanalula, kamot-kamot mo.
Kaya mo yan? Hindi yan. Paikot-ikutin mo.
Madami ng anak ko lang eh.
Aray ko.
Tumubo na rin.
Ha?
Ayan, oh, tumubo na.
Aray, aray ko. Uy!
Alay-alay ko.
Pwede lang panggawa yan ng chocolate. Lola!
Ay, ito mo.
Ay, napitas mo na. Ang galing mo ito.
Chocolate.
Napitas na na.
Ipabalik ko pa ulit.
Da.
Ano na pala? Itukin ko.
Ayun pa, oh, doon sa kabila, oh.
Lala! Lala, Lala! Lala! Ay, Papa, sa taas.
Ay.
Oh, eh, ano mo na, pasok mo sa ako.
Lagay mo sa sako.
Sako.
Lagay mo.
Lagay.
Lang. Ano mo na?
Ano kaya naman pero pinalala ko. Ano
Ha?
Dito na ito naman ang sumisan ba? Ano kailangan ata?
Ay, ang dami pa doon oh. Sa kabila.
Marami pa dyan.
La, tara to.
Ito.
Ang dami pa niyang bulaklak.
Sungkit na ako.
Oh, walang tigil yan, ah, kanyan. Di man
Aray.
La.
season to, lagi lang.
Ang dami pang bulaklak oh.
Hmm.
Oh.
Dami pala.
Asipag naman nito mamunga.
Bigat. Mm-mm.
Ano ta?
Namatay naman na itong bambiyan eh.
Nanganganak na siya.
Namatay yung.
Ay, Papa, oo.
Lansones mo.
Oh, namatay yung lansones mo.
Bitawan mo, Lola,
Hmm?
Namatay daw yung
papase.
Matay?
lansones mo.
Lola.
Ayan o, malaki na yung isa oh.
Tampo? Hindi na da, ano? Hindi napansin.
Di naman tumatigas ay eh.
Oo nga.
Pero malaki na itong kasamaan.
Ayun sa taas, oh, padami.
Dami dyan sa taas.
Uy.
Pulutin mo na, Alden.
Lola!
Lagay mo sa sako.
Yung tabas, masugat ka.
Ito tayo, pwede na to tayo? Hindi pa.
Di pa.
Hindi pa. Yan mga dumilaw lang.
Yan lang.
Ay, no.
Ito, hindi na ito.
May nilalanggam na. May nilalanggam, Lola.
Tinatakpan.
Kaya mo kaya, Lola.
Madami na ito, mabigat-bigat na.
Ah?
Ala
Mabigat na daw.
Bigat na yan.
Kaya mo.
Prima pabuhat ko yan.
<laughs>
Ma- mamaya, iyakin natin. Iwan natin yung kanya.
Balat.
Wala.
Ay, ko. Hmm.
Bakit ayaw kasi umakyat ka?
Lola, asak na ko. Ah.
Mahulog ka.
Sino to, tay?
Kuya! Tara, ikaw. Lakman, Lola. Hindi na ako pa ano ano.
Madulas.
Sige, ito na.
Oh, bakit diyan ka dadaan?
Saan tayo, tay?
Pababa!
Doon!
Oh.
Hindi mo na alam yung daanan mo?
Hindi na.
Yung tapakan ng saging, mabig madulas.
<laughs>
Saging eh.
Oo, oo, oo. Magdahan-dahan ka dyan. Diyan ako nadulas. <laughs>
Ayun o, kaya pala yun o.
Oh, alis na tayo.
Ang kanali!
Tara na.
Ito na, ale.
Tara na, Ali.
Ano na?
Ay, that's full.
Pakakain tayo ng kakao. Dali.
Bakit tayo kakao?
I don't like cacao.
Halika na. Tatay, kunin mo na yan.
Diyan ang jubing.
Hindi, nandun si tatay. Nadulas nga ako eh. Siya hindi nadulas eh. <laughs> Muntik na naman.
Pero sila.
<coughs> Ay!
Balatan daw eh. Nadulas pa ako sa saging, walang yan. <laughs> Saging na mulok.
Napaupo siya. Sayang, hindi ko nabidyoan.
Tama na yun eh. Hindi ko nang nabijukan.
Pagka binalatan mo yan, pag binalatan mo yan dyan eh.
Kuna, bangko pa naman. Yan eh, yung budgetin mo. Oh. Ano?